Before we proceed, please like, share and subscribe. Please follow me too. Let's go.
Punta ka lang sa Shopee app mo. Then, pindutin mo yung Me tab. Tapos, affiliate program. Then, pindutin mo yung account. Punta ka doon sa setting. Pindutin mo yung setting icon. Then, payment setting. Then, fill upan mo na yung mga necessary information na hinihingi dyan. Sa account type ay ilalagay mo ay local individual. Tapos, beneficiary full name. Kailangan mauna ang last name, first name, and then middle initial. Tapos, yung C P number, kung anong ginamit mo sa iyong Shopee account, yun din ang gamitin mo dyan. Tapos, sa bank name ay SeaBank Philippines Incorporated. Sa bank branch name ay open online lang ilagay. Bank address, ganun din po, online application lang. Tapos, bank account name, yung pangalan nyo. Then, yung account number ng SeaBank account nyo, kunin nyo na lang, i- i-copy mo na lang doon sa SeaBank app mo. Tapos, yung proof of bank account ownership mo ay yung certificate of ownership na hiningi mo sa bank. Mo lang dyan. Wait ka na lang na ma-approve.
Thank you for watching.